Hi guys! For today's video, ayan, magluluto tayo ng, kita nyo ba yan? Ginamos. Ayan, ginamos yan siya guys, halagang uh, fifty pesos. Ayan. At, ayan, maraming kamatis. So, ito yung ating lulutuin for today's video. Ito ay hindi ulam, kundi pang sawsaw-sawsawan lang natin kung magprito-prito tayo ng isda. So, magluto tayo ng marami para yummy. Ayan. So, syempre, hiwain muna natin yung ating kamatis. Ayan, hiwain natin lahat itong ating kamatis. Masarap sa bagoong o ginamos, maraming kamatis. Itong ating kamatis ay mga isang kilo. Tama si R B?
Ganun.
Ayan, mga isang kilo lang ito. Yung ating ginamos, bili natin yan dyan sa ating harapan. May nagtitinda ng ginamos sa tabi. Ayan, masarap yung ginamos niya. Suki na rin namin yan. At kung sino sa inyo nakakilala ng ginamos, siguradong sarap na sarap yarn. Sarap yan siya sawsaw sa saging. So, disclaimer lang sa mga hindi kumakain ng ginamos. Dahil may tao na ayaw ng ginamos. Ito, masarap na sa amin to. Haluan ng maraming kamatis. Na katulad nito. Ayan. Ubusin natin lahat yung kamatis. Ayan, nahiwa na natin yung ating kamatis. Set aside muna natin yan at mag-ready tayo ng isang buo na bawang. Ayan, ready lang natin tong ating bawang.
Mas masarap pag maraming bawang ang ating ginamos. Kain lang natin ng pino. So, ayan, pinuhin lang natin yung ating bawang. Ayan, okay na yan siya. Ayan, set aside natin. I-prepare lang natin yung ating lutuan. Ayan, dito sa ating lutuan, maglagay lang tayo ng mantika. Ayan. Medyo marami-raming mantika yung ating ilalagay. Dahil masarap sa ginamos pag nakalutang siya sa mantika. Paiinitin lang natin yung ating mantika. Kapag mainit na, igisa natin dyan yung ating bawang. Ayan, i-brown-brown lang natin yung ating bawang.
Pag brown na, ilagay na natin yung ating kamatis. Lutuin lang natin maigi yung ating kamatis. Ayan, pipisat-pisatin lang natin yung ating kamatis. Ayan, then ibubuhos na natin dyan yung ating ginamos. Ayan, o, diba? Ganito yung ginamos namin dito sa probinsya. Ayan, malaman. Ayan, simutin natin, sayang. Ayan, lulutuin lang natin maigi para hindi siya mapanis. Ayan, kulong-kulo na yarn at luto na yung ating ginamos. Lagyan lang natin siya ng white sugar. White sugar yung ilagay ko pang neutralize sa alat. O, diba? Bonggang pang-appetite yarn. Then, lagyan natin ng vinegar. Kakatulong ang vinegar para matagal siyang mapanis. Ayan, katamtamang dami lang ng vinegar. At hayaan lang natin yan na kumulo. Huwag muna natin siyang haluin.
O, diba? Ayan yung ating ginamos. Ayan, luto na siya guys. Ayan. So, ganito lang kasimple yung pagluto ng ginamos na maraming kamatis. So, okay na tong ating gisadong ginamos na may maraming kamatis. So, ito guys, ay hindi na namin siya ililipat. Dito lang to siya. At ito naman ay hindi naman talaga inuulam, kundi pang-appetite lang, pampagana lang sa ating uh, pagkain o partner lang sa ating mga prito-prito. So, yan ay luto na. So, maraming salamat sa walang sawang support at panonood. Bye-bye everyone!